Kumusta mga kasaliksik? Talaga namang kinilabutan ng mga scientist nang makadiskubre sila ng mga kakaibang bagay habang sila ay nagsasaliksik sa Egypt. Kaya mula sa isang nakatagong kayamanan ng parao na si Thutmose the Second hanggang sa pinakamalaking dinosaur na nahukay sa mundo ay pag-usapan natin ang sampung pinaka nakakapangilabot na bagay na nakita ng mga scientist sa Egypt. Kaya kung handa ka nang malaman at mapanood ang mga ito ay simulan na natin. Number ten, ang treasure chest ni Thutmose the Second. Sa sinaunang lugar ng Deir el Bahari, isang pambihirang tuklas ang naganap nang makahanap ang mga archaeologist ng isang tatlong libo't limang daang taong gulang na kahon na bato. Hindi ito pangkaraniwang kahon dahil naglalaman ito ng kakaibang bagay tulad ng kalansay ng inialay na gansa at isang kahoy na kahon na maaaring naglalaman ng itlog ng ibis. Ang mga natagpuang ito ay nagsisilbing pahiwatig ng mga sinaunang ritual at tradisyon na noon ay isinasagawa. Ang natuklasang kahoy na kahon na may pangalang Thutmose the Second ay lalo pang nagpasigla sa mga eksperto. Ayon kay Professor Andrzej Niewicki, ang tuklas na ito ay maaaring nagmumungkahi ng pagkakaroon ng isang hindi pa nagagalaw na libingan ng hari sa malapit. Ang posibilidad ng pagkakatuklas ng huling pahingaan ng isang sinaunang parao na namatay noong siya ay labing-anim na taong gulang pa lamang ay nagbigay ng bagong sigla at interes sa mga archaeologist na patuloy na nag-aaral sa lugar na ito. Number nine, ang estatwa ng Pharaonic Goddess. Si Sekhmet, ayon sa sinaunang mitolohiya, ay anak ng tinatawag nilang Diyosa na si Ra at ipinadala sa lupa bilang isang mabagsik na leon upang magdulot ng kapahamakan sa sangkatauhan dahil sa hindi pagsunod sa mga batas ni Ra. Nang maglaon napagtanto ng Diyosa na si Ra ang kanyang pagkakamali at pinahinto si Sekhmet sa kanyang walang katapusang pagnanasa sa dugo sa pamamagitan ng pagpapainom sa kanya ng serbesa na hinaluan ng katas ng granada na inakala niyang dugo. Dahil dito, nakatulog siya ng tatlong araw at nagising na natigil na ang kanyang pagnanasa sa dugo, kaya't nailigtas ang sangkatauhan. Pero bakit ko nga ba ito kinikwento? Kamakailan lamang kasi natagpuan ng German Archaeological Mission ang animnapu't anim na estatwa ni Sekhmet habang nire-restore ang Colossi of Memnon, malalaking batong estatwa ni Haring Amenhotep the Third at ang kanyang templo sa Luxor. Ang mga estatwang ito na gawa sa diorite rock ay nagpapakita kay Sekhmet na nakaupo o nakatayo, hawak ang mga simbolo ng buhay at isang setro ng papyrus flower. Ang kanilang kahanga-hangang kondisyon ay nagbibigay ng mahalagang sulyap sa nakaraan ng templo, kahit na ito ay nagdusa mula sa isang malakas na lindol noong sinaunang panahon ng mga paraon.
Number eight. Serapeum of Saqqara. Noong eighteen fifty, muling natuklasan ang Serapeum at mula noon ay iniwan itong nagtataka ang mga mananaliksik tungkol sa kung ano nga ba ang layunin nito. Ang Serapeum ay naglalaman ng dalawampu't apat na malalaking sarkopagi. Bawat isa ay may timbang na pitungpung tonelada. Ang malaking tanong ay kung paano nila naipwesto ng tama at eksakto ang mga mabibigat na bato na ito sa kanilang mga kinalalagyan. Ang karaniwang teorya ay nagsasabing ang Serapeum ay lugar ng pahingaan ng mga sagradong Apis Bulls. Ngunit tila may kakaiba sa teoryang ito. Ang mga kabaong ay masyadong malaki para sa mga toro at mas malaki pa kaysa sa mga ginamit para sa mga paraon. Ang mga materyales na ginamit ay mataas ang kalidad na tila nagpapahiwatig na may mas mahalagang bagay silang nais i-preserve. Kung ang Serapeum ay tunay na libingan para sa Apis Bulls, nasaan ang kanilang mga mami? Ang mga Apis Bulls ay mga toro. Pero walang bakas ng mga ito ang nakita ng mga scientist. May mga espekulasyon na nagsasabing maaaring ang Serapeum ay nagsilbing santuario o portal na nag-uugnay sa mga sinaunang sibilisasyon. Number seven. Meteorite Jewel. Alam mo ba na noong sinaunang panahon, ang mga sibilisasyon sa Ehipto ay nangunguna sa paggawa ng mga alahas gamit ang mga meteorite? Kaya naman kamakailan lamang natuklasan ng mga scientist ang isang bead na gawa sa bakal na meteorite na tinatayang mula sa pagitan ng three thousand five hundred hanggang three thousand six hundred B C E. Ang mga sinaunang alahas na ito ay hindi lamang para sa palamuti. Pinaniniwalaan din nilang may mga mahiwagang katangian ng mga ito tulad ng pagpapagaling at pagpapalakas. Ang nilalamang nickel ng mga meteorite ay tinuturing na naglilinis ng dugo ng kung sino mang magsusuot nito, kaya't ng mga ito ay tinuturing na may cosmic powers. Natagpuan ang mga bead na ito noong nineteen eleven sa Gursa Cemetery, timog ng Cairo, na mas nauna pa nga kaysa sa Iron Age ng Egypt ng libo-libong taon. Ang mga bead na ito ay may kakaibang kristal na istruktura na tinatawag na Wild Mass Pattern Pattern na matatagpuan lamang sa mga meteorite na nabuo noong unang panahon ng solar system. Ang mga pag-aaral ay nagpapatunay na ang mga bead ay ginawa sa malamig na proseso at hindi sa pamamagitan ng pagtunaw ng mga bato na nagpapatunay ng kanilang sinaunang pinagmulan at natatanging kasanayan sa paggawa. Ang mga alahas na ito ay nagdadala sa atin sa isang kamanghamanghang paglalakbay sa nakaraan ng Ehipto, kung saan ang kagandahan ng ating kalawakan ay tila ba nakikipagtagpo sa kasanayan naman ng mga sinaunang tao sa Ehipto para pagandahin pa ito. Number six. Ang sekretong kwarto ni Khufu.
Sino nga ba naman ang mag-aakala na ang Great Pyramid of Giza ay may mga lihim pang matutuklasan matapos itong tumayo ng matatag sa loob na ng apat na libo at limang daang taon? Sa tulong ng Scan Pyramids Partnership, abala ang mga scientists sa paggamit ng cosmic ray imaging at infrared thermography upang tuklasin ang mga lihim ng pyramid. Natuklasan nila ang isang nakatagong pasilyo na may sukat na tatlumpung talampakan ng haba na matatagpuan sa itaas ng entrada ng pyramid. Ang nakatagong pasilyo na ito ay parang isang mapa ng kayamanan na nagdadala sa mga mananaliksik sa mga malalaking silid sa loob ng pyramid. Ang mastermind sa likod ng kamanghamanghang pyramid na ito ay si Pharaon Khufu. Siya ang namuno sa lumang kaharian ng Egypt at iniwan sa atin ang pinakakilalang pyramid sa kasaysayan. Ang mga bulong-bulungan at alamat na bumabalot sa buhay ni Khufu at ang layunin sa likod ng kanyang monumental na likha ay nananatiling isang misteryo. Ang detalyadong sistema ng mga silid at pasilyo ng pyramid ay hindi pa lubusang nauunawaan at patuloy na nagsusumikap ang mga scientists upang mabuksan ang mga lihim nito. Ang kahalagahan ng natuklasang pasilyo ay paniniwalaang tumutulong upang panatilihin ang bigat ng buong pyramid. Kung may isang bagay na masasabi natin, ito ay ang mga pyramid ay tunay na kamangha-mangha na mga istruktura. Number five. Ang electromagnetic energy ng Great Pyramid. Ang mga pyramid ay kilalang puno ng misteryo at kababalaghan. Kamakailan lamang, isang pag-aaral ng mga scientists mula sa I T M O University at Laser Zentrum Hannover ang nakatuklas ng kamanghamanghang lihim na electromagnetic sa loob ng Great Pyramid. Sinuri ng matatalinong physician kung paano nakikipag-ugnayan ang pyramid sa electromagnetic waves ng isang partikular na haba. At ang resulta ng kanilang eksperimento ay talagang kamangha-mangha. Natuklasan nila na ang sinaunang strukturang ito ay parang isang mahiwagang baterya na kaya daw mag-imbak at gumamit ng enerhiya ng electromagnetic. Lalo pang nakakabighani ang kanilang tuklas na nagko-concentrate ito ng enerhiya sa ilalim ng base nito sa isang lihim na silid na hindi daw natapos. Ginamit ng mga siyentipiko ang mga resonant radio waves upang matukoy ito. At ang mga alon ng waves na ito ay nag-trigger ng espesyal na kakayanan ng pyramid sa paggamit ng partikular na mga frequency. O sa madaling salita, para bang ginawa ang pyramid para makapag-produce ng enerhiya. Ang pag-aaral ng liwanag na ito ay nagbukas ng bagong pananaw sa mga lihim ng pyramid na nagdulot para mas mamangha ang mga tao sa mga sinaunang Egyptian. Number four. Ang libingan ng Silver Pharaoh.
Noong nineteen thirty-nine, isang French archaeologist na nagngangalang Pierre Montet ang nakatagpo ng isang pambihirang yaman habang nag-e-explore siya sa hilagang Egypt. Hindi niya kasi inaasahan na matutuklasan niya ang isa sa mga pinakakahangahangang kayamanan ng sinaunang Ehipto na higit pang nakamamangha kaysa sa kayamanan ni Tutankhamun. Ang libingan ay puno ng mga nagagandahang hiyas at kayamanan na nagbigay ng matinding pagkahanga sa mga archaeologist. Ngunit ang tunay na tampok ay ang pilak na sarcophagus na may napakadetalyadong pagkakagawa. Ito lamang ang natatanging pilak na sarcophagus na natagpuan sa buong kasaysayan ng sinaunang Ehipto at talaga namang kamangha-mangha ang kagandahan nito. Sa pag-aaral ng mga hieroglyphs sa loob ng libingan, natukoy ng mga mananaliksik ang pagkakakilanlan ng paraon. Ito ay si Psusennes the First. Ang kanyang kwento ay puno ng politikal na intriga. Siya kasi ay nagmula sa isang nawalang lungsod at ang pagsasama-sama ng isang bansang noon ay sobrang gulo ay siya rin ang namuno. Dahil dito nakuha niya ang karangalan bilang Silver Pharaoh. Ang kahanga-hangang libingan na ito ay nagbibigay ng sulyap sa kanyang makulay na buhay at ang mga kahanga-hangang pangyayari na nagbibigay daan sa kanyang marangyang huling hantungan. Ang libingan ng Silver Pharaoh ay puno ng mga lihim na naghihintay lamang na matuklasan na nagpapakita ng isang natatanging yugto sa kasaysayan ng sinaunang Ehipto. Number three. Homo erectus Stone Tool sa China. Natagpuan ng mga scientist sa China na ang sinaunang mga tao ay naglalakbay o naglakbay mula Africa patungong East Asia. Mga dalawang milyong taon na ang nakalipas. Noon kasing nineteen sixty-four, natagpuan nila ang bungo ng isang Homo erectus sa Shanxi province ng China at inakalang one point one five milyong taon pa lamang ang edad nito. Subalit noong bumalik sila noong two thousands, nalaman nilang ang bungo ay nasa one point six three million years na pala ang edad. Natagpuan din nila ang mga kagamitan na bato na nakabaon sa bangin at tinatayang nasa two point one two years old na rin ang mga ito. Pinapakita ng mga kagamitang ito na ang sinaunang mga tao ay nasa China na bago pa natin naisip na naroon sila at nagkamali sila sa mga naunang pag-aaral na nagawa nila. Ginamit ng mga scientists ang paleomagnetism upang malaman ang edad ng mga kagamitang bato. Ito ay parang kompas ng kalikasan kung saan ang ilang mineral sa lupa ay umaayon sa magnetic field ng Earth. At sa pamamagitan ng pag-aaral nito, natutukoy nila ang edad ng mga artifacts na kanilang nakikita. Ang tuklas na ito ay nagpapakita na maaaring may iba pang grupo ng sinaunang tao na naglakbay mula Africa patungong China nang mas maaga pa kaysa sa ating inaasahan. Number two. Dendrolite.
Ang Dendera Lights ay isang kontrobersyal na representasyon sa mga pader ng templo ng Diyosang Hathor sa Dendera, Egypt. Makikita dito ang imahe na parang bombilya na may lotus socket sa isang dulo, kable sa ilalim at filamentong hugis ahas sa loob. May mga nagsasabi na ito ay isang sinaunang electric lamp, pero karamihan sa mga eksperto o Egyptologist ay naniniwalang ito ay bahagi ng mitolohiya ng Egypt. Ayon sa kanila, ang Dendera Light ay nagpapakita ng Diyos ng araw na si Atum-Ra na lumilitaw mula sa isang bulaklak na lotus na sumisimbolo sa paglikha ng mundo. Sa kwento ng paglikha, lumilitaw si Atum-Ra mula sa lotus flower na madalas inilalarawan bilang isang lampara sa sinaunang sining ng Egypt. Ang ahas sa loob ng bombilya ay kumakatawan naman daw kay Atum-Ra na lumilitaw, na nagsasaad ng pagsilang ng universe. Kaya ayon sa mga Egyptologist, ang Dendera Lights ay hindi isang sinaunang teknolohiyang ilaw tulad ng inaasahan ng marami, kundi ay isang artistikong paglalarawan ng mitolohiyang Egyptian tungkol sa pagkakalikha ng mundo. Number one, ang pinakamalaking dinosaur na nahukay. Sa disyerto ng Patagonia, Argentina, natuklasan ang pinakamalaking dinosaur na tinatawag na Patagotitan Mayorum. Ang dinosaur na ito ay may mahabang leeg at kumakain ng halaman. Nahukay ito higit isang daang milyong taon nang nakalipas. Ang mga labi nito ay unang natagpuan ng isang manggagawa sa isang rancho noong twenty twelve. Ang modelo ng dinosaur na ito, na tinawag na Maximo, ay may taas na dalawampu't walong talampakan at haba na isang daan at dalawamput dalawang talampakan. Mas mahaba pa sa isang blue whale. Ang Patagotitan Mayorum ay may bigat na pitungpung tonelada, katumbas ng bigat ng sampung African elephants. Ang mga scientists ay maingat na binuo ang dinosaur mula sa mga buto na natagpuan sa Patagonia. Ang pangalan nito ay hango sa lugar ng pagkakatuklas dito. Ang salitang Titan ay para sa laki nito at sa pamilyang Mayo na may-ari ng rancho kung saan natagpuan ang mga fossil.